Officer, makinig ka.
Yes po.
Sabi mo, buy-bust operation. In your own understanding, anong naintindihan mo sa buy-bust operation?
Yung purpose niyo is buy-bust operations, bakit kayo nakapasok doon sa bahay sa suspect?
Tingnan niyo C C T V. Walang buy-bust. Lumabas si Kilao, sinundan ng pulis. Saan banda yung buy-bust dyan, Mister Team Leader?
Yes po.
Ngayon, pinapalabas niyo may buy-bust. Alam mo, lalabas din ng katotohanan dyan.
Kung nagsisinungaling yung kamera pala doon, Mister Chairman, yung time doon, mabuti pa hindi na natin i-support yung kamera dahil sinungaling pala yung kamera kaysa mga ano.
In kaso ni Kilao, I am pretty sure madidismiss yan. Ano ngayon yung posisyon nyo dyan kung kayo ang may kaso? Grave misconduct, abuse of authority. Ito bang grave misconduct, pwede ba kayong madismiss dyan o madischarge, Mister Team Leader? Alam mo, hindi.
Yes po.
Hindi na nga buy-bust, ayaw nyo pang aminin na hinahabol nyo siya. What is happening to you now? Alam namin, dyan kayo nagkakamali.
Ako, thirty years and five months in the service ito, ah, sa serbisyo. Gusto ko lang na uh, kayo, ilan na kayong, ilang taon na kayo sa serbisyo?
thirteen years, Your Honor.
thirteen years. Ay, hindi naman ako magyabang. Papunta pa lang kayo, pauwi na ako. Totoo yung sinabi ni Chairman. Doble na nga yung sahod ninyo. Ha? Doble na nga yung sahod. Bakit ganunin pa natin? Mapunta pa sana ng Canada. Pero pa-, pa-, paano yan makapunta ngayon? No? Nakasuot na ng yellow. P D L na. Persons deprived of liberty. Pero bakit ito gagawin natin? Kung nagsisinungaling yung kamera pala doon, Mister Chairman, yung time doon, mabuti pa hindi na natin i-support yung kamera dahil sinungaling pala yung kamera kaysa mga ano. Siling ka, mahuhuli ka talaga. No? Wag mang, wag namang ganun. Nasisirain natin yung, sisirain natin yung kinabukasan ng isang tao na wala namang kasalanan talaga.
Sir, you want me to move for uh, to cite you in contempt for not answering my question? Ha? Na kailangan mawala kayo sa serbisyo eh.
Doon po pumasok yung pananakit nila. Nananakit po sila kahit nakaposas ako. Nung time na yun, wala po akong, parang pakiramdam ko, wala akong rights para tumingin sa mukha nila.
Thank you, Mister Chair. I would like to simpli- simplify things. Uh, nakita natin kanina yung paano hinuli si Respondent Kilao. And then, may testimonya, may salaysay si Kilao, may, tis- may salaysay din si police officers. I would like to ask questions on the arresting officers. Sino ba pwedeng magsagot sa inyo? Si Carandang, si Lorenzana, or sino yung pwedeng magboluntaryo ng sagot sa inyo? Sino team leader? Carandang.
Herelia po yung team leader.
Nandun ka nung incident na yon on March, uh, May eighteen.
Ako po yung tam- tumayong team leader po sa operation na yan, buy bust operation.
Okay. Sabi mo, buy-bust operation. Will you please give us definition in your own understanding? Anong naintindihan mo sa buy-bust operation? What is the standard operating procedure of conducting a buy-bust operation?
Ah, kailangan po dyan, sir, eh, na, nabilhan yung suspect ng pusher buyer.
Before sa bilihan, before sa bilihan, anong standard operating procedure ninyo? Didiretso lang ba kayo punta doon o kailangan nyo ng collaboration with the P D E A?
Magko-coordinate po muna sa P D E A, sir.
Okay, kompleto kayo ng coordination with the P D E A.
Yes, sir.
Kompleto ka ng pangalan from the P D E A.
Yes, sir.
Okay, o, tapos tayo dyan. Sabi mo, kompleto yan. Therefore, punta na tayo sa crime of incident. Nung doon kayo sa insidente, anong ginawa nyo doon?
Pagdating po namin doon sa area po ng buy bust, kasi isang team na po kami. Tapos nung malapit na po kami, nauna, nauna na po to sila Patrolman Tamaray doon sa area.
May contact ba kayo kay Kilaw?
Sa informante po, eh,
May contact ka ba kay Kilaw?
wala po.
Sino impor- informante mo?
Hindi po ako, hindi po sa akin ang informante po, kay Patrolman Tamaray po.
Okay.
Kasi siya ang gumanap na pusher buyer po dyan, sir.
Yun ang sinabi ninyo. You will always tell us na yung buy-bust, legitimate yan. Pero tingnan nyo, yung, yung the thing speaks for itself. Si C C T V. Tingnan nyo C C T V. Walang buy-bust. Oh, nagsimula tayo one thirty-one in the afternoon on May eighteen. Lumabas si Kilaw, sinundan ng pulis. Punta ng isang mak- makitid na daan, nawala sa C C T V dahil ay magbigay ng C C T V si seven eleven. Nung bumalik kayo sa makitid na daan, kasama nyo na si Kilaw, panag- pinagitnaan na ng dalawang pulis sa isang motorsiklo. Saan banda yung buy-bust dyan, Mister Team Leader?
Yung buy bust po, doon sa Putol po, Quezon Street.
Saan? Saan?
Hindi, hindi po dyan yung pinapakita po nila na C C T V alleged na kami po. Eh, hindi po dyan yung buy bust na nangyari.
Saan nga yung buy-bust nangyari?
Sa Putol, Quezon Street, Barangay Cuyab.
Doon sa may seven eleven.
Hindi po.
Hindi dyan. Mister Tony Kilao, saan niyang putol na sinasabi niya?
Ah, Your Honor, yun po ay sa boundary ng Cuyab at saka San Antonio. May add lang po ako, Your Honor.
Yun bang may seven eleven?
Ah, Barangay San Antonio po.
Yun bang may C C T V na hindi yun nakuha?
Yes, ah, hindi namin nakuha, Your Honor.
Kung may bibigay yun ng seven eleven,
Ma malinaw po na makikita natin.
makikita natin. Okay. Tingnan nyo. Thank you, Mister Kilao.
Can I add?
Sandali lang. Mister Team Leader, sinundan nyo si Kilao, si, si Louie Kilao from the establishment. Lumabas siya nagmotor. Is it not a buy-bust or is it not a hot pursuit principle? Sige daw.
Hindi ko po masasabi po, Your Honor, na kami.
Hindi mo masasabi. Kasi sinundan nyo siya. Nung lumabas siya sa bahay o sa establishmento, nung napakita sa C C T V, one minute, one hour, one o'clock and thirty-one minutes in that May eleven, sinundan nyo sila. Sinundan nyo siya. Ibig sabihin, walang buy-bust based on the C C T V nakikita. Ngayon, pinapalabas nyo may buy-bust. Alam mo, lalabas din ng katotohanan dyan. It is your argument, it is your stand, buy-bust. Ang sabi naman nila, walang buy-bust. Eh ngayon, nakikita natin sa C C T V walang buy-bust. I will tell you, walang buy-bust. Ngayon, tingnan natin ha, tingnan natin. In kaso ni Kilao, I am pretty sure madidismiss yan. Ngayon, balik tayo sa inyo. Ano ngayon yung posisyon nyo dyan kung kayo ang may kaso? One, grave misconduct, abuse of authority. Now, based sa inyong batas ng P N P, ito bang grave misconduct, pwede ba kayong ma-dismiss dyan o ma-discharge, Mister Team Leader?
Yes po.
Ngayon, pupunta ako sa Regional Director ng anong region itong San, Lag- ah, San Pedro? four A. Sir Regional Director, pagkakaalam ko, you have authority and discretion. After due process, may discretion can authority to discharge and dismiss erring police officers.
Meron po.
Ah, meron. Anong tingin mo sa kanila? Nabigyan na ba sila ng, ng ng day in court or in the I A S o wala pa?
As of today, sir, sir as of, as of today, kagaya ng sinabi ko, ngayon ko lang nalaman po. Ngayon lang ah, lumabas tong issue sa akin, ngayon ko lang nalaman.
Ngayon mo lang nalaman.
Yes po.
Na, I will give you the definition of what is arbitra, uh, what is buy bust. Yung buy bust, dalawang klase yan. Mister Team Officer, makinig ka.
Yes po.
Dalawa lang yan. Alam mo ba hindi? Alam mo hindi? May, may narinig ka ba about buy bust? Wala pa. Kung ano ang definisyon ng korte niyan, Korte Suprema. Hindi mo alam yan. Ang buy bust, pwede yan by way of entrapment or instigation. Instigation, example niyan, inutusan niyo si Kilao, Mister Kilao, may mark money, bili ka ng drug doon, illegal drug. Pagbili ni Kilao, doon sa, sa nagbebenta ng droga, pag-report niya sa'yo, bibigyan niya yung drug paraphernalia or illegal drugs, huhulihin niyo si Kilao. And that is instigation. Ibig sabihin, illegal yan. Si entrapment, pupunta ka doon kay P D E A, kukuha ka ng information kay P D E A, kukuha ka ng listahan. And then, hahanap ka ng confidential informant, sabihan mo, bibili tayo ng droga. Yun naman ng, ng, ng bebenta ng droga, walang alam na yung poseur buyer is a police officer. Walang alam yan. Kaya nung pupunta si police officer, poseur buyer, sa, dro-, sa drugista, sa seller, bebenta siya, kuha siya ng pera, mark money, sisignal ka ngayon sa team mo, huhulihin na natin. That is the way of entrapment. Walang pwedeng buy bust outside dyan. Dalawa lang yan, illegal or legal. So kung dalawang buy bust, dalawang klase sa buy bust, isa lang ang legitimate dyan, si entrapment. Wala nang ibang buy bust na maging legal, si entrapment lang. Ito sa inyo, hindi na nga buy bust, ayaw nyo pang aminin na hinahabol nyo siya. It is as if in you are in hot pursuit situation. So saan ang panalo ninyo? What is happening to you now? Ngayon, pag may kaso kayo, you will be discharged based on grave misconduct. Kami naman dito, lalo na ako, I will be watching your case. Sigurado ako, there will be cases filed against you before the I A S and before the regular courts. Hindi na ako sa regular courts, dito na lang ako sa I A S. After six months, babalikan ko si San Pedro, babalikan ko si Region four A, titingnan ko if you are dismissed from service. Kung hindi, hahanapin namin kayo sa regular courts na.
Alam mo, we are here not to persecute you. Wala naman kaming away sa inyo. We are here not to persecute nor to prosecute you. We are here in aid of legislation para mapaganda pa namin yung policy ninyo or standard operating procedure ninyo dahil alam namin dyan kayo nagkakamali.
Oh, ang tanong ko ay i-address ko kay Kirilia, yung team leader. Ang purpose ninyo pagpunta uh, doon is bypass operations, kaya hindi kayo naka-uniform. Is that correct?
Yes, Your Honor.
Oh. Tapos, bakit ah, yung purpose niyo is bypass operations, bakit kayo nakapasok doon sa bahay sa suspect without the presence of search warrant?
Hindi po doon ang buy-bust operation, sir.
O bypass operations nga, ang eh, operations ninyo against the suspect.
The buy-bust operation, sir, nangyari po sa Putol.
Hindi naman ito incidental to lawful arrest. Kasi ah nandyan si Kuan sa sa labas. So bypass operations. Pero bakit nandoon na kayo, nakapasok kayo sa bahay ni Mister ah, Kilaw, yun? Kilaw? Mister Kilaw.
Yun po yung alleged nila sa amin, sir, na nagpunta kami sa bahay. Pero ang buy-bust operation po, nangyari po sa Putol, Quezon Street, Barangay Cuyab.
Hindi, nakita naman natin sa ano sa base sa kamera, nakikita natin. Ah, alauna kuwarenta y dos ng hapon, nakikita natin sequence itong pangyayari. Mayroon one thirty-six P M, one forty-three P M, one forty-six P M, one fifty-nine P M up to two oh two o'clock in the afternoon. Ako, thirty years and five months in the service ito, ah, sa serbisyo. Gusto ko lang na uh, kayo, ilan na kayong, ilang taon na kayo sa serbisyo?
thirteen years, Your Honor.
thirteen years. Ay, hindi naman ako magyabang. Papunta pa lang kayo, pauwi na ako. Totoo yung sinabi ni Chairman. Doble na nga yung sahod ninyo. Ha? Doble na nga yung sahod. Bakit ganunin pa natin? Mapunta pa sana ng Canada. Pero pa-, pa-, paano yan makapunta ngayon? No? Nakasuot na ng yellow. P D L na. Persons deprived of liberty. Pero bakit ito gagawin natin? Kung nagsisinungaling yung kamera pala doon, Mister Chairman, yung time doon, mabuti pa hindi na natin i-support yung kamera dahil sinungaling pala yung kamera kaysa mga ano. Sino pa ba ang asahan natin, ang asahan ng mga taong bayan kung ganun ang klaseng pulis ang manuhay natin?
Ha? So nakapasok kayo, hindi ba niyo alam na kung papasok ka na isang bahay tapos hindi ka armed ng search warrant, eh, that is a violation of domicile?
Yes, Your Honor.
Oh, alam mo ba ang penalty doon? Ha? Tinitik sa akin ni Sir Acop kasi nag-ano kami kanina. Violation of domicile. Ha? The penalty of prison correctional in its maximum, in its minimum and maximum period for a public officer or employee who, not being authorized by judicial order, shall enter any dwelling against the will of the owner thereof. Tapos nakikita pa namin doon. Nakikita pa namin doon. Alauna ko yung binanggit ko kaninang mga oras. Hawak na ninyo ang suspect. Eh sa report, seven eighteen, doon pa lang ninyo nahuli si yung suspect natin. Which is which? Dito, kung magsisinungaling ka, mahuhuli ka talaga. No? Wag mang, wag namang ganun. Nasisirain natin yung sisirain natin yung kinabukasan ng isang tao na wala namang kasalanan talaga.